So yo, what's up mga kabuhay barko? This time sa video na to mga kabuhay barko ay ating alamin at ating pag-uusapan kung paano nga ba dumidikit ang mga barko sa puerto. So bago ko umpisa ng video na to mga kabuhay barko, ay kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pa ang i-upload. So ipagpatuloy na natin mga kabuhay barko itong topic natin ngayon kung paano nga ba dumidikit ang mga barko sa puerto. So kung ikaw mga kabuhay barko ay isang nangangarap makapagbarko, ay para sa iyo ang video na to dahil bibigyan kita ng idea kung paano nga ba dumikit ang barko sa puerto. So itong video na to mga kabuhay barko ay para lamang sa mga baguhang sasampa ng barko at para lamang sa mga nangangarap maging isang seaman sa barko.
Bago dumikit ang mga barko sa puerto, minsan ay tumitigil muna sa gitna. Ito ay may schedule para dumikit ang mga barko. Minsan naman ay diretso dikit sa puerto. At ito ay depende sa lugar at kung may available na pagdidikitan ng isang barko sa puerto. May mga country kasi minsan mga kabuhay barko na sobrang daming barko na nagdi-deliver ng iba't ibang kargamento. Kaya ang nangyayari ay titigil muna sila sa gitna upang sila ay makadikit at maghihintay ng kanilang schedule. Pag meron na sila schedule ay may aakyat na piloto sa mga barko. May dalawang klase na ginagamit na sasakyan ang piloto upang makaakyat sa barko. Una, ito ay yung pilot boat o di kaya naman ay yung tinatawag na tugboat. At yung pangalawa ay helicopter. Ang helicopter, ito ay ginagamit kapag ang barko ay malayo at mahaba ang mga chaliling o yung mahaba ang papasok para makadikit sa puerto. O di kaya naman ay ginagamit ng piloto ang helicopter kapag masama ang panahon at delikado sumakay sa pilot boat. After umakyat ng piloto sa barko, ay siya ang may kakayahang mag-command sa mga timonel ng barko. Kapag ang barko ay malapit na sa puerto, ay may dalawang tugboat na darating upang tumulong sa barko para makadikit. Puposisyon ang dalawang tugboat, yung isa ay sa unahang bahagi ng barko at yung isa naman ay sa huling bahagi ng barko. May mga crew na darating upang pick upin ang lubid ng tugboat at kunin at ilagay sa bollard ng barko upang sa ganun ang tugboat ay hindi lumalayo sa barko habang ang barko ay dumidikit. Ang gagawin ng tugboat ay itutulak nila ang barko ng dahan-dahan upang lumapit ang barko sa pantalan. Ang pagdikit ng barko ay tumatagal ng hanggang 2 to 3 hours. Ito ay nakadepende sa layo at lapit ng isang puerto.
Tugboat ay puposisyon sa starboard side kapag ang barko ay port side ang didikit sa pantalan. Kung starboard side naman ang didikit sa pantalan, ay sa port side naman puposisyon ang dalawang tugboat. Dahan-dahan lang itutulak ng dalawang tugboat hanggang sa dumikit ang barko sa pantalan. Habang ang piloto ay nasa bridge, ay siya pa rin ang nagkukuman para gumalaw ang makina ng barko. Dahil habang papadikit ang barko ay nakaalalay din ang makina ng barko upang sa ganoon kung kinakailangan ng movement ng barko ay gagamit ng makina ang barko. Kung astern ba o ahead ang kinakailangan para makadikit ang barko sa pantalan.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Kapag ang barko ay nakadikit na, ang gagawin ng mga crew ng barko ay magbibigay na sila ng lubid mula sa forward at aft station. Mula naman sa pantalan ay pipikapin ng mga lineman ang mga lubid na galing sa barko upang ilagay sa hook ang lubid. Kapag secured na ang lubid sa hook ng pantalan, ang gagawin naman ng taga-barko ay dahan-dahan na nila hihilahin ang lubid gamit ang mooring winch o di kaya naman ay yung tinatawag na windlass. Habang binibira ang lubid ng mga crew ng barko ay may opisyal na kasama ang mga ratings upang makipag-communicate sa kapitan ng barko hanggang sa masecure lahat ang mga lubid mula sa forward at aft station.
Alam nyo ba mga kabuhay barko, napakarami ng insidente ang nangyayari, lalong-lalo na kapag ang isang barko ay dumidikit sa isang puerto dahil nagkakaroon ng aksidente dahil napuputol ang mga lubid ng barko. So kapag tumama yan mga kabuhay barko sa hita o sa katawan ng isang tao, is may tendency na maputol ang paa ng isang tao kapag tinamaan ng lubid na naputol. So taon-taon mga kabuhay barko, ganito yung nangyayari sa mga deck department, lalong-lalo na mga kabuhay barko sa isang ratings katulad ng able seaman or ordinary seaman. So kadalasan kasi mga kabuhay barko, lalong-lalo na kapag hindi na-check ang lubid, is medyo luma na pala siya, and then sobrang pisado na ang lubid mga kabuhay barko, hindi nila napapansin, is may tendency na maputol ang lubid mga kabuhay barko. So pag tumama yan sa katawan ng isang tao is 100% mga kabuhay barko is mamamatay ang tinamaan ng lubid. So yun lamang mga kabuhay barko for today's video. Sana'y nagkaroon kayo ng idea kung paano nga ba dumidikit ang mga barko sa puerto. So itong video na ito mga kabuhay barko ay para lamang sa mga baguhang sasampa ng barko at para sa mga nangangarap maging isang seaman sa barko. So kung nagustuhan mo ang video na ito mga kabuhay barko, ay huwag mo kalimutang i-share at subscribe ang aking YouTube channel para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pang i-upload. So hanggang sa muli mga kabuhay barko.